Kim Chiu sa kanyang Chowking Halo Halo event na ginanap sa SM Mall of Asia. Sobrang daming tao ang nag-aabang kay Kim sa kanyang performance, mapapataas man ng mall or nasa ground floor. Naghandog ng sayaw at awitin si Kim sa mga taong naroon na nanood sa kanya. Humataw sa sayaw si Kim kasama ang kanyang mga backup dancer. Hiyawan naman ang mga tao na naroon sa galing niyang sumayaw. Super bagay din sa kanya ang kanyang kasuotan at yan ang paboritong kulay ni Kim Chiu. Pagkatapos ng kanyang dance performance, nagbigay naman ng isang awitin si Kim Chiu, ang awitin ni Taylor Swift.
All right, here's my next song. Music, please.
Maliban sa pagkanta, sinamahan din ito ng sayaw. At makikita ang super energetic ni Kim sa kanyang performance. Talagang ipinakita ni Kim Chiu ang kanyang pagiging magaling na performer. Dahil sa sigawan, halos hindi na marinig ang kinakanta ni Kim dahil lumalapit din siya sa mga audience. Nagkaroon din sila ng mga palaro at bago mag-umpisa, nagpapapicture muna sa kanya ang mga contestant.
Oh my God, I love your Thank you so much. Muna, selfie muna bago mag-sing.
Pagkatapos ng programa, binigyan ng flowers si Kim at binigyan ng pagkakataon ng kapasalamat ito sa
Batiin mo muna yung mga friends and family here. Kailangan ko ng